So ito guys, ha, quick reaction lang po tayo. Kapapanood ko lang nung uh, video ni Anjo Yllana at ni Boss Toyo kung saan kinuwento nila yung backstory doon sa painting ni Joey De Leon na binenta niya kay Boss Toyo para pantustos doon sa pag-aaral nung uh, kanyang anak sa Australia. Okay? Um, kasi after nung lumabas yung unang video nun, uh, trending, tapos binabash itong si Anjo. Parang sinasabi, anong kwentang kaibigan ka? Niregalo sa'yo yan ni Joey De Leon, priceless yan. O tapos, ibebenta mo lang na ganyan, di ba? I, kumbaga parang binaliwala niya yung regalo. Ganun yung sinasabi, di ba? Nags, sinab, tinanong na sa akin to dun sa live eh, at na, nabigay ko na din naman yung side ko nun. Pero ngayon ko lang siya gagawa ng isang kompletong video. Okay, kung ano yung opinion ko tungkol dito. Okay, pareho pa rin naman yung opinion ko. Kasi kinuwento niya yung backstory. Um, yung anak niya, parang, oh, uh, Daddy Anjo, kailangan ko na ng pera pambayad dito sa Melbourne. Sinisingil na ako. O sabihin ko muna na ano, uh, uh, kumbaga hindi siya makahanap ng pera pantustos doon. Okay? Kasi ang, ang mahal nun sa Australia. Eh hindi na ganun kalakas sa showbiz itong si Anjo. Sabi niya, anong gagawin ko? 'Di ba? Syempre nag nag-iisip siya kung anong gagawin niyang paraan. At ang kwento ni Anjo, nalaglag daw sa ulo niya <laughs> yung painting. Okay. Tapos parang parang sign ba na yun yung yun yung way para makapag uh, matustusan niya yung sa anak niya. Tapos naalala daw niya yung sinabi ni Boss Toyo na kung merong memorabilia galing Eat Bulaga ay ibenta sa kanya. Okay? Um, ah, ito, ito personal ko. Personal ko lang to na opinion tungkol dito sa buong uh, matter na ito. Hindi ko alam kung anong reaction dito ni Joey, uh, ni Master Henyo, na binenta yung regalo na, na binigay niya. Pero kung ako man ha, kung ako man yung nagbigay ng regalo. Kasi ako, pag nagbibigay ako ng regalo sa isang tao, it is to show yung, yung aking uh, pagpapahalaga dun sa kanya. Pero pag binigay ko yun sa kanya, sa kanya na yun. Diba? Hindi ko siya, uh, hindi ko, wag mong ibenta yan. Wag mong ibigay yan sa iba. Wag mong, eh, di ba? Wag mong, kumbaga hindi, hindi ko siya, binigay mo na yung regalo eh. Wala na yun sa'yo. Regalo mo yun. Kaya nga regalo eh. Gift mo sa kanya. Yung ownership nun, dating sa akin, dating kay Joey, napunta na yung ownership nun kay Anjo. At uh, hindi mo, hindi, di ba? Parang hindi mo na pwede, kumbaga wala na sa kamay mo yun kung anong gusto niyang gawin kasi niregalo mo na eh. At ito yung napuntahan naman daw nung pera na pinagbentahan nun ay napunta din naman sa inaanak nitong si Joey De Leon. At ah, ang haba ng pinagsamahan ni Joey at ni Anjo. Ah, syempre sa Dabarkads, sa Eat Bulaga, ang tagal silang nagsama. Sa Nuts Entertainment, nung isang buwan, 'di ba, in-interview ko si ah, Sir Janno. O si Janno, si Anjo, si Joey, ang haba ng pinagsamahan nila doon sa Nuts Entertainment na yon. Ah, kumbaga isa sa mga tinitingala niyang mentor itong si Joey De Leon. And I'm sure, I'm sure sa tingin ko sa ugali ni Boss Joey, maiintindihan niya yon kasi para sa inaanak niya naman yon. And sa akin ah, sa akin ah, eh itong si Anjo, eh, kesa naman mangungutang siya. O, 'di ba? <laughs> Parang 'di ba kung, kung mangungutang siya sa mga kaibigan niyang artista para sa, kasi 'yun ang pwede niyang gawin eh, kasi wala na siyang mapagkuhanan ng pera para doon sa Australia nung anak niya. Eh sa akin, sige, ibenta mo na lang 'yun. Kumbaga regalo para sa iyo naman yung regalo na 'yun eh. Kumbaga yan naman ay para sa benefit mo eh. 'Di ba? At kung yung pera na makukuha mo diyan pag binenta mo ay makakatulong sa inaanak ko, o, 'di ba? Eh, di mas maganda pa 'yun. Sa akin, wag na nating masamain kasi napakabuting kaibigan itong si Anjo at napakabait. Tingnan niyo naman yung itsura niya, oh, parang medyo bothered din siya na nabash siya ng maraming tao. Lahat ng napagkukwento ako, napakabait na tao itong si Anjo at walang, kumbaga walang masamang tinapay, walang uh, kasi alam mo, hindi mo nasusukat mo naman yung pagkakaibigan sa sa ano eh, sa pinagsamahan nyo, sa pagiging loyal sa iyo, hindi yun sa mga ganyang material na bagay, di ba? Ang nabuo niyang bond with Joey, with uh, Janno at yung mga ibang Dabarkads, 'di ba? Yun ang yun ang pinangahawakan nila, yung pinagsamahan nila. Sinabi din niya naman niya yun, 'di ba? Yung pinagsamahan namin malalim, hindi na matitibag yun, hindi na ma, ma ano yung kahit sino, 'di ba? So, yun, yun na lang, ang sa akin na lang, uh, hindi pa hindi ko pa nakikita sa E A T si Anjo. Eh nasa T V five na rin naman siya, 'di ba? Meron siyang show sa T V five, yung Team A, 'di ba? Nandun siya, 'di ba? Sana makita natin itong si Anjo, lalo na sa birthday ni Boss Joey, di ba? Makita natin mag-guest siya dito sa E A T, sa Dabarkads, at uh, malay mo mapagkwentuhan nila <laughs> yon, yung painting. O, pero tingin ko, tingin ko ano, masyadong nag uh, blew out of proportion. 'Di ba? Nagigets ko naman bakit yung iba sasabihin na ba't mo bebenta yan? Anong klase kang kaibigan? Ganun. Pero hindi eh, kasi kapag nagbigay ka ng regalo, kumbaga pag-aari niya na yan eh. Siya na ang bahala, di ba? Kung yung pagbebenta ng regalo na binigay mo ay makakatulong sa buhay nila, di ba? Hindi naman niya nilagay sa bisyo o sa ano yung yung perang, hindi eh, para naman sa future ng anak niya eh. 'Di ba? Sa akin, At least may may pinatunguhang maganda yung pong yung pong regalo na yon, 'di ba? And at the same time, hindi naman nawala yung regalo kasi nandun naman kay Boss Toyo, 'di ba? Kung i-display man 'yan o ibebenta man yan sa iba, kung made-display yan, mas maa-appreciate ng madaming tao at may magandang story pa, may magandang backstory pa yung painting. Kasi dati nga hindi nga natin alam na may painting na ganyan, 'di ba? Ngayon pinag-uusapan na natin, o di mas nakilala lalo yung painting. O, so anyway, uh, I wish Anjo all the best. Napakabait niyang si Sir Anjo and isang tunay na kaibigan. I think lahat naman ng Dabarkads, yan ang masasabi tungkol dito kay Anjo. And yun na lang, Boss Anjo, sana makita ka na namin sa E A T. Yun ang yun ang sa amin, yun ang ano namin, hiling namin, 'di ba? Kasi nakakamiss ka na din nakasama ng Dabarkads. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Goodbye mga Dabarkads.